Let's go, let's go!
Good morning! Another day, another adventure na naman. At isang mapagpalang araw sa inyong lahat, guys. Ang tagal-tagal ko di nakapag-upload kasi nagkasakit ako. Ngayon pala guys, kakabit naman tayo ng Starlink na may tatlong Piso Wifi vending machine sa tatlong area. Update na lang mamaya guys kung anong gagawin namin pagdating namin doon sa area. Gagamit pala tayo guys ng Xiaomi 4A modem. May dalawa pa kami dito. Gagamit kami nito. I-wireless natin. Galing Starlink. At baka makalimutan ang atong slicer. Atong kit sa pang-slice.
I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late to say I was so long.
At baka makalimutan, kailangan natin pala ng media converter. Ito siya, ang aming media converter. Gigabit.
Ay, yan. Nang ano to, may ay, nabi ko makakasakay ka, no? Starlink ta?
May dalawa dito.
Naka-adapter na naman ta. Naka-screw to ba?
Ang ano?
Ang kay Anam, yung Starlink ta. Hindi mo.
Agin tig-screw mo to?
Oh, agyan na to eh.
Sa balay? Ah, pwede man. Ibili na lang ng drill nga dako.
Dala na sa susi, yung option.
Oo. Arya. Naghahanap pa kami. Ay, importante yung susi. At baka makalimutan ang lahat, i-check muna natin yung sasakyan.
Ayan. Ayan o, baga ang sira. Wala, wala namang sira. Ay, check natin. Check. Pati ang mga gulong, kung may tagas, wala. Double check. Sa kabila. Yan. Check ang propeller. Okay, di maluwag. Okay. I-check. Okay. Mabuti. Ang U-bolt. Okay naman. Kabila, okay. Okay. Basi, importante kaya. At second. Buksan natin ang makina. Check natin ang tubig. Okay. Wala. Di nabawasan guys. Tapos check natin yung langis. Ayan. Check natin ulit ang langis guys. Pinunasan ko lang. Ayan. Ako, pasok na. Ayan. Ayan guys. Goods. Umabot ng dalawang guhit. Good siya guys. At higit sa lahat, yung brake fluid. Ayan. Nakita niyo guys. Malug-alog. Ayan. Hindi lang abot ng kaya. Pero itong isa siguro baka abot niya. Ayan guys. Ah. Abot niya. Basta. Okay. Wala naman tagas dun sa ilalim eh. Painitin natin yung makina. Ayan guys, update. Okay na lahat-lahat. Ready to install na kami sa Barangay Alimodian. Balitaan na lang kayo namin mamaya guys pagdating namin doon. Update guys, nandito na pala kami ngayon sa bayan ng Alimodian. Sa Barangay Ginomoy kami nakakabit ng Starlink na may 3 piso wifi connection.
Ito guys, dadaan muna kami ng Mega Home Shopping Center para bumili ng mga materyales na kailangan. Katulad ng cable tie at saka Tek screw adapter. Ayan na siya guys, nagbabayad na si Ninyo sa... Ayan na siya guys.
Barato. Barato ka na dyan, no?
Pirata na dyan na.
Low sale ba? Di ba nagsisintara kung baka kung ano dyan? Hindi kaya, ano lang, 29.
29 lang?
Oo.
Hindi barato yan, no?
Bisan pira pa kayo baklan mo. Away, tigi, buhay nga nagkan.
Bumalik pala si Ninyo guys kasi nakalimutan yung resibo. Kaya proceed na tayo sa location. Update na lang mamaya. Ito pala guys ang galing doon sa Barangay Hall. Saka papunta dito sa pangalawang piso wifi namin. Ito siya. Kailangan natin ng media converter B. Ayan guys. Media converter B. Ayan guys, naitakod na natin ang media converter B na galing doon sa gym, basketball court. At mamaya pa yan iilaw ang panglima niya guys pag nakasaksak na yung high speed. Duwa na siya, A na siya kag B. Kung diin tong receiver, ang main source baga, oo, didto ng A, tapos B naman ang gasalo. Pares ni B na siya subong siyang nagasalo. Okay na. Eh, kuha na lang doon, babalik. Ayos. Good guys. Ito pala yung Starlink na kakabit namin dito sa bubong. Dito na kami sa bahay. Hindi na pala ako nakapag-video guys pagdating namin dito sa location or sa area na pagkakabitan namin. Ito pala guys, ipapakita ko sa inyo ang solar setup ng aming client. Yan. Naka-lithium battery. 50 volts, 200 Ah. Ayan. Goods na goods yan guys. Walang palubat ang aming setup. Aakyat muna tayo sa taas guys para i-set up. Pagtitingnan natin yung pagsisetapan ng Starlink dish natin. Ang kahoy? Hara. Oo. Diri tana sa taas to nga, oh.
Hindi, hindi kahoy man to, mas ano,
Maghahanap kami ng lagayan ng Starlink.
Digya ko. Jabe. Tumatunga.
Dre?
Ay, digto, rapit ka. Ito sa taas na ka. Ito, digto ka to. Baka nasa ribat.
Padre siguro eh, Dre.
Diyan lang. Ha?
Ito na yung pinaka gitna.
Diyan? Ha? Ang gitna, gitna.
Ari siguro Dre, amigo.
Yan, mas taas.
Pero may obstacle to, no?
May taas ang kahoy dyan. Bigyan yung dapat na lang tayo, malapo na yun, no?
O dito tabay sa punta na.
Ito?
Okay, tapos na nakaaway, oh.
Ang ganun.
Oo. Yan patapas na sa akin, engineer. Tapos, amo ganina, tapos na lang na.
Bigyan lang, be. Kalikaw mo ganun, tiyak. Ayan na rin dyan ko. Tiyak ko doon.
Hindi yan, hindi. Data siguro.
Gusto mo, ano? Hello?
Kasi magtubang baga dito, magamo na ako.
Ito, babaw.
Yan pala nga aming parabolic guys. Okay, kita dito.
Bigyan, pwede lang to.
110 feet yan. Yan parabolic, 110 feet.
Pwede ba to?
Kami din ang nakabit yan.
Ano siya?
110 feet. Ayan guys, dito na lang ikakabit.
Huwag mong subukan.
Hawak mig kasi kung mahulog ka.
Masisira ang buhay mo.
<laughs> Ng Starlink dito naman sa west. Nalagay pala tayo guys ng Vulcaseal. Importante sa lahat para iwas tulo sa baba.
Susa.
Ito na pala guys yung pangatlong piso wifi natin. Ayan. Ayan, isi-set up ko na at para
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
main ISP natin doon sa may bahay. Okay na guys, tapos ko na. Hindi ko na. Ayan guys, nakakabit na. Iulog na lang namin yung wire. Ah, dito siguro natunulog spiyak mi kay. Ano.
Ayan guys, isi-set up na lang natin yung modem ng Starlink at saka yung dalawang media converter A at saka isang modem na Xiaomi at saka isang switch hub.
Kung mangyari man aking
Oh my God!
ikaw lang at ako.
Sa wakas guys, natatapos na ako. Subukan na natin speed test ang ating setup or successful nga ang ating gawa. Ayan guys, ang speed ng Starlink, 196 for the second time. Speed test natin ulit. Ayan. 47 lang ang ping. Ayan. <laughs> 225. Magandang kuan, magandang pwesto ng Starlink. 225. Ang upload. Pasa ko ni kay engineer ba? 30. The third time guys, speed test liwat. Ayan, pumalo ng malaki. Umabot ng 200 plus. 230, 40, 50, 49, up 249 guys. Goods na goods ang pwesto ng ating Starlink at saka goods na goods ang ating setup.
Wala pa to license mo, ilimon pa to ni si Jumer karon.
Welcome back guys. Ngayon tapos na kami mag-install.
Okay to ba? Sabi?
Okay to wiring mo?
Busy.
At
Kaya may ano ba, the Boy Scout sa Pati, sila to nag ano dito.
Eh kung magbalik karon ng signal,
may merienda na lang kami.
Sa din.
Ayan team.
ang code, mga code ni nito dula to pati sa barangay.
Hindi man bro. Ano?
Hindi man dula mo manggapon to.
Amo gyapon.
Hindi sir. Hindi kayo nakakonekta kani. Oh. Kay may ano daw mo? May chronic bala? Kay busy si Abi?
Oh. Pero okay lang ang barangay.
Ayun guys, inaayos na lang ni Ninyo ang makalat na mga wire. Isaayos niya para iwan namin malinis tingnan. Okay na okay na setup. Ayan guys. Diyan pala ang aming kuan, ang aming isang piso wifi. Andyan. Diyan sa barangay hall. Ayan ang AP. Tapos ang isa doon. Tapos yung isa naman papunta naman doon. Mga 1 kilometer papunta doon. Hindi ko na guys na-videoan yung isang piso wifi dyan sa may barangay hall na sinet up ko. Kasi walang maghahawak ng cellphone na gamit ko.
Ayan, guys. That's all for today, guys. Maraming maraming salamat. At saka maraming salamat sa mga manonood ng video na to. Ngayon ay dito nagtatapos ang ating adventure sa pagkabit ng Starlink with 3 Piso Wifi. Maraming maraming salamat. At saka don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking channel. At saka maraming maraming salamat sa nag-subscribe sa akin. That's all for today, guys. Babu!
Let's go, let's go!